Hi guys, ayan po guys, papasok na naman ako sa trabaho. Ang pasok ko po ngayon guys ay two to ten. Nung nakaraang linggo po ang pasok ko ay ten to six. Ayan, naglalakad na po ako guys. Oh. Medyo makulimlim na kanina, sobrang init po. Ayan oh. Lakad lang po guys, walang shuttle ngayon. Kaya nilakad ko na lang. Ang init pa naman, kainitan pag gantong oras ang ano pasok. two to ten. Ayan, ito po guys yung napakahirap na schedule. Galing sa ten to six, tapos papasok ng alas dos. Ayan, apat na oras lang po guys ang tulog ko. Lalakad po ako guys. Nakapayong ako kasi sobrang init nga. Ayan, ang ganda dito guys. Oh. Napakalawak ng kalsada kaya nakaka-relax maglakad. Ang ganda ng view oh. Malimit po dito guys ay mga electronics ang karamihan dito. Sobrang init ng panahon. Ayan, may mga puno oh. Masarap mamahinga dyan sa mga puno na malalaki. Mga puno ng mangga. Ayan, nililipad-lipad ko guys yung payong ko. Dahil sobrang init. Walang masyadong naglalakad ngayon. Ilan-ilan lang. Sobrang lakas po ng hangin. Nililipad-lipad yung payong ko. Grabe oh, nababaliktad yung payong. Ayan po guys. Oh. Payong ko nililipad. Lakas ng hangin talaga. Pero masarap maglakad gantong oras kahit kainitan, mahangin. Napakaganda ng view oh. Kahit naglalakad lang ay hindi ka masyadong mapapagod, lalo't mahangin. Ayan, dito po ako guys dumadaan banda sa mga puno-puno para makulimlim. Hinahapo na ako. Exercise, lakad-lakad. Kaso lang ang exercise eh alas dos na. Ang hirap mag ano, change shift pag gantong ano. Kakaantok. Mamaya antok-antokin ako nito sa ano, production. Malapit na po ako sa trabaho guys. Kinain ko yung banana cue. Bumili ako kanina doon sa labas. Ito oh. Kain po tayo. Para mamaya busog ako pagpasok ko. Mamaya pa break time namin, alas diyes. Mm. Sarap ng banana cue.
Meron po tayo guys. Kasabit yung I D ko sa leeg ko. Oh, nililipat ng hangin. Grabe ang hangin. Sarap ng banana cue. Ayan, mamaya na ulit ako guys magbibideo at malapit na akong pumasok sa ano, trabaho. Nire-ready ko na po yung I D ko. I D saka face mask. Guys, alas diyes na guys ng gabi. Oh, pauwi na ako. Ang dilim oh. Ayan, may mga ilaw guys sa ano, company. Medyo madilim dito oh. Pero may ilaw naman po sa ano, mga poste. Gabing-gabi na, alas diyes na. Hindi na po ako guys nag-video pagdating dun sa trabaho kasi bawal nga. Ayan, kaya nakapag-out na po ako. Natapos na ang pasok na two to ten. Hinihingal-hingal paglalakad. Ayan, bukas pasok po ulit ng two to ten. Walang O T. Ayan, mag-isa lang po ako guys naglalakad. Hindi naman nakakatakot dito. Ang daming gawa, nakakapagod. Pero masarap po guys magtrabaho, syempre. Dapat may trabaho dahil kailangan ang pera. Ayan, maliwanag po dito guys. Oh. Yung ibang company po ay may pasok ng panggabi pero yung iba wala. Merong bus, mga shuttle yung bus na yan. Buti yung ibang company guys merong shuttle. Ang shuttle namin ay maliit lang, van lang. Minsan nga walang shuttle kasi yung van na yun guys ay ano, kahit iba-ibang company pwedeng sumakay dun kasi dito yun sa loob ng L I S P. Hindi lang dun sa company pinagtatrabahuhan ko yan nag-service. Ayan, malapit na po ako guys lumabas sa gate four. Ayan. Labas na ako guys ng gate four. Malapit na sa boarding house.
Guys, hindi na po ako guys nakapag-vlog kagabi. Ayan. Pagkarating ko po sa boarding house ay natulog na ako. Nandito po ako ngayon guys sa Quezon. Nagbabiyahe po ako pauwi ng Bicol. Ayan. Kumain lang yung driver at saka yung conductor. Ayan, superline po ako guys sumakay. May ako na guys magpapatuloy ang vlog ko pagdating na dun sa ano, sa Daet. Ayan guys, good morning. Nandito na po ako sa bahay. Ayan, kagabi po ako dumating. Umuwi po ako guys at meron na naman ako nga asikasuhin. Ayan po, nasa bahay na ulit ako guys. Ang dami guys bunga ng mga saging oh. Ayan, namumunga yung mga saging. Meron po guys puso ng saging. Mamaya kukunin ko. Ayan oh. Gugulayin ko, ginataan. Masarap yan. Marami po yan guys. Tatlong piraso. Ayun pa, meron pa dito oh. Yun guys, oh, maliit tingnan kasi nasa taas. Pero malalaki siya. Ayan po oh. Namumunga ang mga saging. Meron din guys ditong mga ano, talbos kanggos. Yun, kamuting kahoy, ginugulay yan oh. Yung talbos ng kamuting kahoy. Titingnan ko po guys yung mga tanim na halaman ko dito sa taas. Ayan, mga halaman ko. Ang dumi na ng tiles dito sa taas. Ayan po guys, oh, yung mga halaman ko. Oh. Cactus. Marami po akong cactus guys. Ayan oh. Guys, meron kaming Indian mango. Ayan oh, sariwang sariwa oh. Ang sarap ng Indian mango oh, malutong. Ayan, meron po guys alamang oh, alamang na may sili, maanghang. Ayan, kain po tayo guys. Ito yung namimiss ko sa probinsya, mga prutas. Mga sariwang prutas. Ayan po guys, oh. Manibalang na siya. Medyo makalat pa guys ang loob ng bahay. Hindi pa masyadong ano, naliligpit yung mga kalat. Ayan, si Simon po ay wala na agad sa kwarto oh. Nakalayas agad si Simon. Ayan, wala na kanina nakahiga yan dito. Nakalayas agad. Ayan, Mon. Ayan na po guys si Simon kumakain.
Hi guys, kain po kayo.
Hi guys naman.
Hi guys. Kain po kayo. Barbecue.
Kumakain guys ng barbecue si Simon. Dito nakasama ko na si Simon. Simon na makulit. At ang papa niyang pangit. <laughs> <laughs>
Pogi yan.
Si Simon na lang, pangit ka eh. <laughs>
Sama mo ako. Vlog nga kami niyan eh. Mamaya na nga, mamaya na.
Nasa diet na po kami guys. Sa S M, diet si Simon.
Busog, busog pa ako eh, wala ko. Nakain ko ng tanghalian.
Ang bilis kumain ni Momo na barbecue guys ang ulam ni Simon.
Ah, may maintenance yan.
Sarap, Mon.
May tao dun.
Ayan guys, lakad na yung mag-ama. Gala-gala si Simon sa S M. Mon, hiling ka, Mon. <laughs>
Gumagalaw siya ng ano, pag nadadali siya nalalaglag.
Mon, patingin daw, Mon. Patingin.
Ito mo, no?
Mon, patingin.
Oo, kuha kami dito. Kuha kami mo.
Ang dumi ng kamay mo. <laughs> Awan na. <laughs> Taman tingin ka lang, Mon. <laughs> Wala naman pambili. Sige, tingnan mo lang.
Ito.
Ito.
Ang sarap, ano, Mon. Papa mo, butas-butas ang ano.
Hanggang dito na lang po ang video. Pauwi na po kami. Please like and subscribe. Bye-bye.